Basta ber months, mga boss, ito yung pambawi ng mga electronic technician sa kanilang mga shop, mga boss, kasi dagsa dito ang mga repair. At dahil dumagsa na rin dito sa aming bahay, mga boss, ang magpapa-repair. Try natin work from home.
Work from home, mga boss. Pero parang work from out pa rin.
At kitang-kita sa ating mga mata dyan, mga boss, murag giduka gid ko diring dapita. Work from home lang eh, pero dili pud ni basta-basta nga trabaho. Kaya enjoy ra gid ta. Kay mao man gini itong hilig, mga boss. Mao nang makapalit man pud tag binlod na ni para sa itong pamilya. Tara.
Itong ginagawa ko is magre-rewind ako ng transformer, mga boss. Transformer to ng ano, Sakura.
Ang laki na talaga yung kaibahan ng transformer ng mga Sakura ngayon. Dati ay parang copper pa yung mga transformer nila, ngayon pure alo na.
Ano lang, ang gamit nito is hindi copper. Ay, ito po isang aluminum transformer. Sunog yung primary, mga boss. Sunog yung primary.
Yun lang, yun lang, mga boss. Ang pinakasaklap dito, primary pa yung nasusunog. Pasakitan ng kamay to, mga boss. Tiyaga-tiyaga lang. Ang importante, nagtrabaho tayo ng patas, mga boss. Ito yung kanyang secondary, mga boss. Ito yung auxiliary para sa pan at saka tone control. At ito yung isa, yung para sa main amplifier.
Tuloy lang, mga boss. Kahit mahirap, tuloy. Tuloy lang, wala tayong magawa eh.
Oo nga, tuloy lang. Tuloy lang tayo, mga boss. Wala tayong magawa. Dahil sabi nga nila, habang nabubuhay, merong pag-asa.
Sabado, September 27, diyan sa may Barangay Olango. Dool sa kapitan mismo sa Barangay Olango. And sponsor gyud po ni Mayor Ig-ig Moreno. Kita-kits mga party jammers, mga boss. Powered by Joymasoy Audio Classic.